Fredo, I love you!
Ha? Bakit naman, Oh my God, sis, ang gwapo niya talaga.
Fredo. Oo nga, sis. Ang gwapo niya, no? Oh my gosh.
何？お前はもう死んでいる。
Hay, sarap maging bata ulit. Iinom mo na lang yan mamaya, pre. Tanggapin mo na lang kasi, nagurang ka na. Anong gurang? Gurangin mong mukha mo. Oh, ano? Papalag ka? Oh, ano? Oh, ano? Oh, ano nga? Oh, ano nga? Itong sayo. Ha? Oh, ano ka ngayon? Haha.
Tingnan niyo pre, may taong kumakaway sa atin. Hi, Pogi.
Hayop ka talaga, bakla. Tingnan mo, dalawa na yung bukol ko. Haha.
Nakakita kasi ng gwapo, kaya huminto bigla tong si bakla. Loko talaga tong bakla na to.
Hello, folks. Good afternoon. Are you guys okay?
Aba, loko rin to ah. Kita mo naman siguro na may mga bukol kami. Siyempre, hindi talaga kami okay.
What did you say?
Mga pre, di ko maintindihan pinagsasabi niya.
Ang sabi niya, kilala mo raw ba si Mang Jose?
Nako, wala akong kilalang Mang Jose. Ikaw, Mang Boy, baka kilala mo si Mang Jose.
Di, wala akong kilalang Mang Jose. Mang Juan lang, meron. Haha, loko-loko ka talaga, Mang Boy.
I don't understand you guys.
Ha? Ano daw?
Sabi niya, gwapo at nice daw tayo. Sus, naging gwapo lang tayo sa paningin niya kasi may kasama kayong gwapo na katulad ko.
Aba, lupit talaga nitong si Mang Fredo. Ang lakas ng hangin.
What? I don't really understand you guys. By the way, can I ask you something?
Aba, ano na naman bang pinagsasabi nito? Ang hirap talaga pag English.
Ang bobo mo talaga, bakla.
Ang sabi niya, mukha ka raw kuting na pinahiran ng uling sa sobrang itim. Aba, loko tong kano na to ah. Tara na nga bakla. Iinit lang ulo ko dito eh.
Hey guys? What's wrong?
Oy, mga pre, saan punta nyo? Secret. Anong secret? Umayos ka nga bakla.
Secret nga sabi eh. Kulit mo naman, Manong.
Di nyo ba ako kilala? Hindi eh. O siya, sino ka ba, Manong? Ako si Batosay. Ang Batosay ng Pinas. Wow, lupit naman ang pangalan mo, Manong. Kaya kayo, umayos kayo. Kung ayaw nyo masampulan itong dala kong katana.
Haha, hindi naman yan katana, Manong. Itak yung dala mo eh.
Oh, bakit? Ano ngayon kung itak ito? Ano gusto nyo? Sampulan ko kayo? Aba, huwag naman po, Manong. Huwag kang mag-alala, bakla. Hindi ito tatago sa'yo. Babalagtarin ko lang ito. Gagayahin ko lang si Batusay. Idol ko yun eh.
Saan ka pala pupunta, Manong? Ay este, Batusay.
Doon, kay Bustoyo. Bibinta ko sana tong katana ko. Ay este, itong itak ko. Nako, parang di yata yan bibilhin ni Bustoyo eh. Wala na kasi ang talim.
Oo nga, mas matalim pa ata yung dilat ng mata mo kaysa diyang dala mong itak. Haha.
Sus, inggit ka lang, Manong. Diyan na nga kayo. Bye-bye.